Hindi pagkakaibigan ang nais ng mga Espanyol sa Pilipinas sa pasimula, kundi nais itong sakupin ng bansa. Ito ang inihayag ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanyang programang Spotlight sa S M N I, kasunod na naging pahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa mga senador sa Espanya, kung saan ayon sa senador ay mas palawigin pa ang limandaang taon ng pagkakaibigan at kasaysayan sa pagitan ng Pilipinas at Espanya. Ang pahayag na ito ni Zubiri ay umani ng maraming batikos, lalo na at maraming pang-aapi ang nangyari sa panahon ng kolonisasyon ng Espanya sa bansa. Para rin kay Pastor Apollo, hindi katanggap-tanggap na tawaging pagkakaibigan ang mayroon ng Pilipinas at Espanya noong pasimula, sapagkat hindi pantay ang naging trato ng mga Pilipino dahil sa katunayan anya ay inalipin pa tayo ng mga Espanyol.
Pero kung titingnan mo sa pasimula, kung ang totoo ang pinag-uusapan, tama itong sinabi ng isa dito. Hindi colonization, hindi friendship eh. Colon, they want to colonize us. Yan, tawag nga sa atin mga Indios. Oh. Ako hindi ako hindi ako proud sa mga panimula na pagpunta ng mga Spaniards dito because they sought to colonize us. And they were able to do that. And then we also we also were subjected to so much. That's why we have the Spanish, uh, Spanish-Filipino War, no? Nung natatalo na sila, eh, pinagbili tayo sa mga Americans. Lumampas na sa pagkakaibigan, they try to, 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 uh, to hold us by the neck. Then our friends are no longer friends, they are terrorists. They put us into terror, subjected us so that we could be under them forever, in fear, in guise of friendship. I don't like that. When equal respect is lost, that is when the critical moment of your friendship comes into being. You wait. When the mutual respect is lost, why is it lost? Because someone in this, in this relationship wanted to dominate the other.
Binigyan diin ni Pastor Apollo na mahirap o mayaman man ang isang bansa, lahat ito ay pantay-pantay lamang at may kanya-kanyang gobyerno. Hindi umano nararapat na tawagin isang pagkakaibigan ang panlulupig sa isang bansa. Inihayag rin ng butihing pastor na tayong lahat ay ginawang pantay-pantay ng Diyos, kaya dapat ay maging pantay-pantay rin ang karapatan natin hindi lamang bilang isang individual, kundi bilang isang bansa.
I look at you as my equal. You look at me as my equal, even though how small I am. Pareho tayong sovereign. Oh. But when you try to squeeze my neck because you want to dominate me and I cannot decide for myself because you want to decide for me, and unless you decide for me, I cannot do anything else, that has become a toxic relationship. There is no more mutual respect. I would have to get out of the relationship right away. We are all created by the God Almighty as equal human beings with equal rights in everything that we do. That's how we should stand.
Ayon kay Pastor Apollo, upang tuluyang makawala ang Pilipinas sa kolonisasyon at kultura ng mga nananakop sa ating bansa, ay itaguyod natin at mas ipakilala pa ang kulturang Pilipino, lalo na ang wika na nagbubuklod sa bawat isa sa atin. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.